Magandang umaga po sa lahat. Base sa inyong nakita, labanan sa Alapan. Matatagpuan po lamang ito sa Imus, Cavite, yung tinatayuan ko po. Noong panahon May twenty-eight, eighteen ninety-eight, ginanap ang Battle of Alapan sa Imus, Cavite. Sa panahon pa nila Emilio Aguinaldo na isa siya sa lumaban sa mga sundalong Kastila. At nagsimula ang labanan noong May twenty-eight, eighteen ninety-eight, ulitin ko po, alas dyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon. At dito nagwagi ang magiting at matapang natin na heneral. At winagayway pa niya ang bandila natin para magkaroon tayo ng kalayaan bilang isang Pilipino. Matapos ng limang oras na labanan, sumuko ang sundalong Kastila matapos maubusan or naubusan sila ng bala. At doon lamang po nagtapos ang labanan nila. At yun lamang po ang misishare ko sa inyo base sa nakuha ko pong impormasyon galing sa mga sinaunang tao.